Magandang umaga sa inyo ng Martes. Yan o, ngayon ko lang na, hapon ko lang sinubukan. Hapon ko lang yan nagamit. Kaya hapon ko lang nilagay. Maganda pala. Maganda palang gamitin sa dugsongan ng epoxy. Ito. Yan. All purpose. Yan. Maganda palang gamitin yan dyan sa dugsongan. Napakatibay. Yan o. Ang ganda ng pagkakalapat niya o. Yan. Pag sa dugsongan, maganda. Yan o. Matibay. Yan. Magandang kumapit. Kaya lang, dapat ang pagtimpla ninyo nasa ano, ah, tawag dyan. Pag magtitimpla kayo, ano ay, yan, pakita ko sa inyo kung paano magtimpla ha. Para ano, para malaman nyo kung paano gumanda, kung paano magandang gamitin. Tama ha? Hindi yung pagkatimpla, lalagay kagad ninyo. Titimpla nyo maganda. Saka pati, hindi parehas ang dami. Ito ko sa inyo. Yung dapat hiwalay ang ano, ang kanyang hukay. Kailangan, kailangan yung isa konti, yung isa marami. Huwag yung parehas ang dami. Para ano, kasi para madaling tumigas. Ang ganda ng lapat. Ito, ganito ah. Yan. Yan. Ganyan ah. Ayan nyo. Para magandang lapat. Ah, lamang. Halimbawa ito lamang, lamang. Marami itong puti. Yan. Yan. Marami ah. Para ano, para kasi matagal, matagal tumigas pag yung parehas ang dami. Ito ngayon. Konti lang nito. Wow, hindi parehas ang dami niyan, no? Ayan, oh. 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 Ganyan ang pagkano. Turo ko sa inyo para ano, maganda. Para maganda ang inyong gawa sa pag ano ng paggamit ng epoxy. Yan. Magandang gamitin siya.
Kailangan dapat ang gagawin nyo, huwag nyo masyado siyang ano yun, ah, pagkahalo, huwag agad ninyo ilalagay. Huwag agad ninyo ilalagay pag yung pagka ano ninyo, pagka lahok ninyong ano, pagkalahok ninyo agad, huwag ninyo agad ilalagay. Patatagalin muna ninyo, kumbaga sana pa titigas-tigasin niyo ng kaunti. Ano? Oo. Ano? Oh. Lamang ang puti. Kasi madaling tumigas pag yung lamang ang ano eh. Lamang ang pula, lamang ang, huwag niyo paparehasin ang ano, kuha, ang lagay. Ayan o. Ang ganda, ang ganda ng lapat. Hindi siya tumutulo. Hindi katulad ng iba na pag nilagay mo agad tutulo siya, hindi. Ito, hindi agad tumutulo pag yung ano, pag yung inyong hinalong mabuti. Ayan o. At lamang, lamang yung puti. Ayan o. Oh. Kasi parehas, tumutulo siya pag parehas ang dami. Kailangan lamang yung puti. Nakunat pati agad, nakunat. Ayan o. Oh. Mm. Mm. Madaling, madaling kumunat pag yung lamang, halimbawa, marami yung pula, ay yung brown. Kumbaga sa ano, konti lang yung ano, lamang ang lamang ang pula sa puti, parang ano, tamang malinis na kagad eh. Hindi pati siya no, tumutulo, talagang nakadikit siya. Dikit na dikit talaga siya. Ayan. Yung pala ang technique sa pag paggamit ng epoxy. Dito ang technique. Ayan, tamo wala. Lapat na lapat. Lapat na lapat. Oh. Ayan o. Oh. Lapat na lapat. Oh. Huwag agad ninyong ilalagay. Ayan o. Ito pala pag kailangan lamang ang puti o kaya lamang yung brown, yung pula, para ano siya, madali siyang tumigas. Ngayon, pag matigas na, yung hindi man katigasan, yung pwede mo nang ilagay, doon mo na siya i, i ano, ipunas. Ayan o. Oh. Lapat na lapat talaga. Hmm. Ayan o. Ganda ng pagkakalapat. Diba?
Ang ganda ng pagkalapat niya. Ayan o. Makunat siya oh. Nakunat. Ayan o. Oh. Parang nagiging jolly. Oh. Ayan. Ganon. Oh. Pakita ko yung lapat niya. Ito, tsinelas ko. Oh, pakita ko sa inyo yung pinakang pinakang nagawa, pinakang ano niya. Yan oh. Oh, ang ganda ng pagkakalapat niya. Yan oh. Ang ganda ng pagkaka ano, yan. Yan oh. Oh, diba? Oh, wala siyang tulo. Wala siyang tulo. Talagang siya'y lapat na lapat oh. Yan oh. Pag may tulong ganyan, bawa, may ganyan, may ganyan, igaganyanin mo lang oh. Yan. Ayan, gaganyan lang. Para dumikit siya. Ayan oh. Oh. Oh, diba? Ganyan lang. Ayan, tamang lapat niya oh. Tibay niyan, at saka ito. Ayan oh. Oh. Yan, kanina ko na din nilagay yan. Oh. Ah. Ang ganda. Maganda talaga palang gamitin to. Epoxy na yan. All purpose na yan. Yan oh. Madama ano. Pag may kasing inano mo agad. Ah, ayan oh. Oh, ang ganda niya. Ayan oh. At saka pati nahihilot mo pa siya. Oh. Talagang tinandihahin. Oh, ganyan. No. Ganda. Maganda talaga yung palang gamitin yan. Nakakatuwa. Ayan yung ginawa ko kahapon oh. Tama. Oh. Ang ganda. Ayan oh. Yan, kanina lang. Kanina ko lang ginawa yan. Yan, nilagay. Ang ganda. Matibay talaga. Ano, hanggang dito na lang po. Sa susunod naman pong video ulit. Maraming pong salamat sa tumatangkilik.